Guys, magandang umaga sa inyo lahat guys, lahat mga followers ko guys, magandang umaga. Kilaw tayo ng pusit guys, at saka magluto din tayo ng sinigang na hipon guys, hipon. Ito guys, papakita ko sa inyo ang hipon guys, oh, ito. Ito guys, oh. Ayan na guys, oh. Ayan na guys, at nagpakulo na tayo guys ng ano guys, oh. Ayan na. Ayan na guys. At takpan natin uli guys para pakulo natin mga ilang minuto guys. Ilagay natin yung gulay na pichay. Yan na pusit guys, yan oh. Yan. Yan na guys, nahiwa na yung iba guys, yan. Hiwain natin guys, kaya wala pang kunti lang ang ngipin natin guys. Hiwain natin. Kira ka pusit na eh. Yan guys, hiwa ko na yung sibuyas guys. Yung luya, hindi ko nakuha ng video guys. Yan o. Yan ang mga rekado natin guys sa ating kinilaw.
Hindi akin yan. Hindi kami sa'yo. Tapos yung balat.
Hindi na. Masustansya yung balat eh. Ito ang pangpagana guys sa kinilaw guys, yung sili. Yan na guys. Kain tayo guys, kain. May ulam guys na hipon. Yan o. May kinilaw na pusit. Saka yung tira kagabi na miki.
Mainit.
Grabe, sarap.
Uy. Kahit hindi masarap.
Balatan natin yung ano guys, yung bunsuan natin guys, kasi hindi siya makabalat guys ng hipon. Kinilaw.
Malambot lang kinilaw guys.
May kinilaw?
Yung kinilaw na yun.
Ugaw.
Hmm?
Eh!
Kinilaw na eh.
Saan? Diyos na yan.
Ma, inom nga ma.
Hmm?
Inom. Po.
Hmm?
Inom po.
Kaya kay Batman? Ito ba yan?
Hindi nga. Ma. Ma. Hindi nga, ma. Oo nga.
Kailangan natin uminom lagi ng tubig guys. Para iwas sa kailangan natin lagi ng tubig malamig. Iwas sa
And her gold is not in her. She's a